Ang mga bahagi ng aklat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ikukwento ko po sa inyo ang mga bahagi ng aklat. Ito po ang mga bahagi ng aklat. Unang bahagi, pabalat, pahina ng pamagat, pahina ng karapatang ari, paunang salita, at talaan ng nilalaman. Gitnang bahagi, katawan ng aklat. Huling bahagi, talasanggunian, glossary, at index. Isa-isahin po natin ang mga bahagi ng aklat. Pabalat. Ito ang pinakamatigas at pinakamakulay na bahagi ng aklat. Pahina ng pamagat. Nakasulat dito ang pangalan ng aklat, tagalimbag, at lugar na nalimbag ang aklat. Pahina ng karapatang ari. Makikita rito ang karapatang ari ng tagalimbag, kung anong edisyon, kailan nalimbag, at maikling impormasyon tungkol sa autor. Paunang salita. Nakasulat dito ang ilang impormasyon at panimulang salita tungkol sa aklat. Talaan ng nilalaman. Ito ang bahagi na kung saan nakalista ang mga unit at mga paksa at ang pahina kung saan ito mababasa. Katawan ng aklat. Ito ang pinakamahalaga o importanteng bahagi ng aklat. Tala sanggunian. Dito mababasa ang mga libro o websites na ginawang batayan ng autor sa paggawa ng aklat. Glossary. Ito ang mini-diksyonaryo ng aklat. Nakalista dito ang mga salita at kahulugan na paalpabeto.
Index. Nakasulat dito ang paksa ng paalpabeto katabi ang pahina kung saan ito matatagpuan. At yan po ang mga bahagi ng aklat. Ako po si Jacob Keith F. Yara na nagsasabing palagi tayo magbabasa.